Buenas tardes, damas y caballeros. Napupunuan na si Senator Ping Lacson, Chairman of the Blue Ribbon Committee, dito sa sunod-sunod na pagsisinungaling at pamemeke ginagawa ng grupo nila Rodante Marcoleta, Mike Defensor at iba pang mga DDS operatives dito sa testimonya, ha, ni Sergeant Oscar Guteza, ha? Dahil ngayon ang lumalabas or Orly, Technical Sergeant Orly Guteza, kasi ngayon na lumalabas ay wala pala siya sa poder ng Philippine Marines. Kung maalala natin, it was former Congressman Mike Defensor ang nagmawanay the second para ipresenta itong si Guteza, Technical Sergeant Orly Guteza kay Marcoleta, at si Marcoleta naman ang nagpresenta dito sa Blue Ribbon Committee. Kaya lang naging controversial yung testimony niya na kung saan sinabi niya nagde-deliver sila ng bilyon-bilyon ng pera na nakalagay sa mga travelers bags. Rimowa pa nga, expensive pa. <laughs> Rimowa, Rimowa. Siyempre naman, kung ang laman naman ay hundreds of millions, so barya lang yun Rimowa sa kanila. So, yun daw, dina-transfer daw nila ito mula kay Zaldy Co at dyan sa mga bahay ni Remulla. At swerte lang sila, medyo hindi na na-pursue itong issue na ito, lalo na yung lumantad yung notary public na peke yung pinakitang signature niya at notary kwan niya, record dahil or kwan niya, formal na pag recognize niya doon sa statements, affidavit ni Guteza, at sabi niya hindi umapir sa kanya at hindi siya nag-sign doon sa affidavit, affirming the veracity na sa lahat ng sinabi ni Orly Guteza, technical sergeant ng Marines o retired technical sergeant. So doon pa lang medyo naging nagka-question mark na itong issue na ito. Kaya lang hindi na na-pursue ito dahil nga gumalaw na ang DDS senators para tanggalin si Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee with the threat na kung hindi tatanggalin si Chiz, si Ping, tatanggalin nila si Tito Sotto as Senate President. Kaya si Ping na, inunahan na sila ni Ping, nag-resign na si Ping. O yun, inoffer sa iba. Kasama yung kapatid ni Alan Peter Cayetano, pero inayawan naman lahat. Kasama si Erwin Tulfo na Vice Chair ng Committee on Blue Ribbon Committee, pero hindi rin tinanggap ni Erwin Tulfo. Kaya the majority ruled, o di balik na lang natin kay Ping. So ang bago nito, as we blog earlier, sinabi ni Ping na iimbitahan na nila itong si Orly Guteza. At imbitahan rin siguro, most likely, itong si Mike Defensor. At siguro pati yung notary public na sinabi hindi niya signature yun. Bagay na kinonpirma naman ng Manila Regional Trial Court Judge na sinuri kasi under pala ito mga ganitong issue ng mga notary public under sa mga regional trial courts. So yung judge mismo ng Manila sinabi peke yan. Peke yan, ha? Hindi yan tunay na hindi yan dumaan sa notary public na kung saan nag-affix yung signature niya sa dokumento, sa affidavit ni Guteza. So ang latest dito, nawawala si Guteza, kaya lumantad ito si Mike Defensor para sabihin na hindi, tinatago siya ng mga kasamahan niya na miyembro ng Philippine Marines. Parang pinapakita pa na kumbaga nag-withdraw support na ang Philippine Marines sa Marcos administration dahil ngayon dinedepensahan na nila yung tao na pilit binabagsak yung Marcos administration by pointing the accusing finger at his cousin na si former Speaker Martin Romualdez. Although tayo naman, nag-agree <laughs> tayo na guilty rin naman talaga si Romualdez kasi si Zaldy Co ay garapata lang ni Romualdez. Si Romualdez talaga ang at si Chiz Escudero talaga ang nilaro yung budget natin. Pero ayaw rin natin na gusto natin i-pin down, magpresenta ng ebidensya laban kay Romualdez. Pero ayaw rin naman natin na mameke sila ng mga dokumento. Kasi kung namemeke ka ng dokumento, nagiging doubtful na rin, nagiging questionable na rin. Ako naman initially, binigyan ko ito ng benefit of the doubt. Sabi ko baka tama ito, pero ngayon sa nakikita ko, sa dami ng pamemeke nila, lalo na ngayon, si Ping mismo ang na-establish na ang nagdala nito sa Kongreso at tumanggap dito kay Orly Guteza ay staff ni Marcoleta at pinapunta pa doon sa opisina ni Marcoleta. Nag-usap pa sila doon ng 30 minutes. So mukhang kuwan talaga ito, Marcoleta ops talaga ito. Para ito yung ops ni Marcoleta sa mga Discaya kung saan sinabi nila Tito Sotto nung nag-away na sila na parang censored or edited yung affidavit nila Discaya kung saan inalis yung mga pangalan ng mga senador at inalis rin yung mga kongresista na kaalyado ni Duterte. Oy, James Saito ha, thank you. Thank you for the support. Sabi niya, good job, boss. Thank you and thank you for the support ha. James Saito. Thank you, thank you. And best regards sa inyo dyan sa Amerika. At by the way, kanina pala natapos na lang tayo, hindi natin napansin, hindi na nahabol yung di ko na nakita yung pahabol na suporta ni Leo Caster 101, ha? Are you here, Leo Caster 101? Thank you, thank you, thank you, ha? For the support this morning. Ha? Yon, thank you, thank you. At nagbigay rin siya ng feedback, ha, kung paano nila lumalaban ang graft and corruption sa Singapore. Later on we can discuss about that, ha, na Later on in our blogs on that matter. So yun nga, so ang latest dito, in-invite na ni Ping itong si Guteza. Yun lang, ang issue naman, nawawala ito, kaya yun nga, lumantad na si Mike Defensor para sabihin, ay, tinatago siya ng Marines. Para, in fact, nakakatuwa pa, yung tono pa ni Mike Defensor at piniplay up ito ng mga DDS, defend Orly Guteza, parang yun, parang people power, ha? Defend Orly Guteza, parang noon ginawa nila, defend. <laughs> Basta magnanakaw, magaling sila manawagan ng people power. Di ba noon, defend yung di umano'y girlfriend according ni Mon Tulfo, girlfriend ni Vice President Sara Duterte. Si ano pa pangalan nun? Si Kwan, yung chief of staff niya. Yung nakulong yun doon sa Veterans Hospital. So wala, bokya nga yung pa-defend-defend nila. Zuleika Lopez, defend Zuleika Lopez. Tayo na mag-people power. So ganito rin ito si Mike Defensor, pati mga DDS, defend Orly Guteza, ganon. Ang Marines ay kwan na daw, parang in effect sinasabi nila na parang ang Marines ay nag-withdraw na ng support kay President Bongbong Marcos at nagpakita na sila ng suporta or nag-switch support na sila kay Orly Guteza, pati mga DDS na behind kay Orly Guteza. Kaya ang Philippine Marines na mismo, <laughs> ang Philippine Marines na mismo na naglabas ng pahayag na at ng clarification, wala, wala, wala sa amin pumoprotekta dyan kay Orly Guteza, fake news yan. Sinasabi ni Mike Defensor. Sabi ni Navy spokesperson 2 hours ago, Captain Marisa Martinez, ito daw si Guteza na retired official ng Philippine Marines, wala na daw administrative authority sa kanila. At sabi niya, as a retired serviceman, he no longer falls under the administrative authority of the Philippine Navy. Any engagement or interactions he may have at present are undertaken in his personal capacity. So in short, wala naman, hindi naman totoo na pinoproteksyonan siya ng Philippine Marines. Sino ba siya? Di ba? At sabi pa ni Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, the Navy remains professional and non-partisan.
In reaction dito sa sinabi ni Mike Defensor sa TV5 sa One News Storycon na yung surprise witness nila na si Guteza ay under the protection of the Philippine Marines. So, yan ha. So, ang maganda dito, kinonfirma ni Senator Ping Lacson yung sinabi ng Philippine Marines, ha. <laughs> Yan. Pahiya sila, <laughs> pahiya. Oy, Braveheart ha, thank you rin from the Philippines. Sabi niya, sana ma-discuss mo rin ulit yung sinabi mo dati, Sir Bat, na dating Duterte boy si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Yan, i-discuss natin yan mamaya. Tama, tama. Ang dating kampiyon from Australia, sabi niya, "Good day, Sir Bat. This is dating kampiyon. Salamat, salamat." Yan, salamat sa suporta, ha? All throughout, ha? All throughout, ha? Yan. So, yan, si Ping Lacson na mismo at mukhang galit na si Ping. Napipikon na si Ping. Hindi na, he doesn't find it a joke anymore na itong mga series of pagsisinungaling, pamemeke, pineke na nga yung affidavit, ngayon pineke naman yung claim na under the custody siya of the Philippine Marines, as if yung Philippine Marines nag-switch loyalty na sa mga Dutertes. Sabi ni Ping, walang katotohanan yan. Ah? Sabi niya, false claim ito ginagawa na ni Mike Defensor. At in effect, indirectly, parang pinagsasabihan na rin niya yung kapwa senador niya, yung dating Blue Ribbon Committee Chair pa naman, si Rodante Marcoleta. Ah? Kasi witness ito ni Marcoleta eh. So dito parang hindi lang nilalabas niya yung galit niya dito kay Mike Defensor, pati dito na rin sa kasamaan niya. Na kwan pa niya na nakipagdebate pa sa kanya ito sa Senate floor, na si Rodante Marcoleta. Ah. Sabi niya, sabi ni Ping Lacson, na verify na niya itong bagay na ito, kay Philippine Marines Commandant Major General Vincent Blanco III. At sinabi ni Major General Blanco, wala ni isang Marines, ni isa Kumbaga, tell it to the Marines. Ni isang Marines na walang dumidepensa dito or nagbibigay ng proteksyon dito kay Guteza. So ito, mas definite na ito. Mas kapani-paniwala ito kaysa yung kumbaga mas credible source itong si commandant mismo ng Philippine Marines kaysa yung spokesperson na sinite natin kanina. Kasi ang commandant na mismo, si Major General Vincent Blanco III ang nagsabi na wala sa amin si Guteza. Fake news lang yun. Pahayag ni Mike Defensor. Sabi pa ni Lacson sa post niya sa X, sabi niya, as per verification made with the Marine Commandant, Major General Vince Blanco, PMA Class 91, through fellow Cavaliers, Guteza is not and has never been under their custody. Is not and has never been under their custody. How much more fakery can we take? Yan, ito ang patama. Ito ang pangsampal. Hindi lang kay Mike Defensor, pati na kay Joe Marcoleta na ginawa itong star witness nila, ha? Star witness ng mga DDS itong si Guteza na gusto pa nila ngayon mag people power tayo. <laughs> Magpapakamatay ka ba para sa isang Guteza? <laughs> Orly Guteza na witness ni <laughs> mauna ka muna. <laughs> Magpakamatay ka muna, Rodante Marcoleta. Kung paniwala ka talaga dito sa witness mo. Mauna ka na, pumunta ka na sa EDSA, tingnan ko kung may susunod na tao doon, puwera sa langaw. Siguro mga vloggers. Vloggers, pati langaw, pupunta roon. Mga DDS vloggers. So yan, ha? So very, very malicious itong, <laughs> kumpare ko pa naman itong claim ni Mike Defensor. Buti kung sinabi lang niya na pinoproteksyonan siya ng mga kapwa Marines niya o mga kaibigan niya o mga retired member, officials or personnel of the Philippine Marines. Pero sinabi niya kasi is being protected.
by the Philippine Marines. <laughs> Parang buong puwersa. Parang buong puwersa ng Philippine Marines. Ando na, wala nang ginagawa. Iniwan na yung mga kwan nila, pwesto sa pagbabantay sa kwan, sa mga assignments nila at pumunta na doon kay kung saan man si Guteza para depensahan siya. Sobra naman yun, di ba? <laughs> Philippine, he's under the custody of the Philippine Marines. Grabe naman ito, grabe naman. So, yan ha. So earlier this week, sinabi nga ni Ping Lacson na itong si Ping mismo rin sinabi na itong executive judge ng Manila Regional Trial Court found that the signature in Guteza's notarized affidavit is fake. Lalo na itong signature ng ni Notary Public Attorney Pechi Espera. At kaya nirecommend itong judge na imbestigahan. Dapat imbestigahan ito ng Department of Justice itong bagay na ito. At sabi rin ni Ping Lacson na ni-review ng staff niya yung CCTV footage sa Senado at nakita nila na dumating si Guteza sa Senado around 8:27 on September 25 during the hearing ng Blue Ribbon. And then nagstay ito sa office ni Marcoleta for 30 minutes. Kaya doon na siguro nila pinapraktisan. O basahin mo ito, first page. Basahin mo ito, second page. Kaya nagalit, <laughs> nagalit si Marcoleta. Ano yan? Bakit nag-skip ka ng isang pahina? Ito, ito, oh, ito. <laughs> Siya pa nagbigay yung affidavit eh. Ibig sabihin, yung original copy ng Xerox lang <laughs> binabasa ni Guteza, imbes baliktad. Imbes Xerox ang nandun kay Marcoleta, ang Xerox ang <laughs> nandun kay Guteza, ang original copy nandun kay mainit-init pa raw ang ink. <laughs> So ibig sabihin baka ginawa sa opisina ni Marcoleta. Ah, yan. Ah. So doon, as we said earlier, na yun nga, ito nga si Guteza na bilang head ng security daw ni Zaldy Co ang nagsabi na nagde-deliver sila ng male-maleta na pera para kay Romualdez na In relation to flood control anomalies or ghost projects. So yan. Sayang kasi pwede totoo, pero dahil dito sa dami-daming kasinungalingan nila Marcoleta, nila Guteza, affidavit, ngayon naman itong claim ni Mike Defensor na dininay hindi lang ng spokesperson ng Philippine Navy kundi yung commander mismo ng Philippine Marines. So mas lalong lumalabo ang kredibilidad. Ang swerte lang dito, syempre si Romualdez. Kahit totoo yun, palagay natin totoo yun. Totoo yun claim ni Guteza, pero sa dami-daming pagsisinungaling, pati dito yung ginagwardyahan siya ng Philippine Marines. So nawawala na talaga ng credibility. Unless makapagbigay siya ng panibagong pruweba sa resumption ng Blue Ribbon Committee. Pero problema lang dito, baka magsasubmit nga ng panibagong pruweba, pero peke naman, ha? Kaya nakakabahala ito, ha? Braveheart, kasi klarong-klaro naman talaga na involved talaga dito at hindi naman ito nangyari sa Marcos administration. Nagsimula pa ito sa Duterte administration kung saan si Speaker former Speaker Martin Romualdez ay kwan rin ay top officer rin ng Marcos House of Representatives, ng Duterte controlled House of Representatives dahil majority leader siya roon. Ibig sabihin na nasa grace, nasa grasya talaga siya, nasa inner circle talaga si Romualdez nila Duterte. At this was shown by the fact na of all politicians in the country, pinili ni Sara Duterte gawin campaign manager niya ito si Martin Romualdez. Kumbaga naging aksidente na lang na lumakas si President Bongbong Marcos at siguro si Martin rin tumulong para magsama-sama sila. Pero original DDS boy talaga ito si Martin Romualdez. Kaya lang, yung nagkaaway-away, napilitan na na mag-switch side si Martin Romualdez. Kaya sana wag na mameke. Marami naman paraan para idiin itong si Martin Romualdez. Kahit lawyer yan. Pero hindi pa rin yan, hindi niya alam ang lahat. Marami pa rin pamamaraan na makahanap ng mga ebidensya laban sa kanya. Pwede yung isa, yung tinip off natin dito, yung kanya mismo, yung pilot ng mga eroplano niya kasi bumili siya ng dalawang eroplano na nagkakahalaga ng 500 million each or 1 billion sa dalawang eroplano na nagdadala ng pera sa Delaware. Yan, A1 information talaga yun. So sana hanapin na lang nila yung mga pilots, yung mga dating pilots ni Romualdez. So, kumbaga, what I'm saying is kung magaling lang, matyaga lang maghanap ng ebidensya itong sila Mike Defensor, makukuha nila yung ebidensya. Ang problema lang siguro masyado na silang tamad o masyado na silang sanay mag-imbento ng mga ebidensya. So yun ang problema. Tulad sila itong si Marcoleta. Ito rin ang nag-imbento ng ebidensya laban kay Leila de Lima. At siya rin, isa rin siya sa mga nag-persecute kay Leila de Lima. Isa rin siya nagpasara sa ABS-CBN. So yun ang problema eh. Nasanay na sila sa pamemeke. Minsan kung nagsasabi sila ng totoo o nagsasabi ng totoo yung witness nila, hindi nakapani-paniwala dahil yun na nga na nasisira dahil sa pamemeke nila ng mga dokumento, ng mga witnesses at kung ano-ano pang mga kwan sana makakatulong sa Blue Ribbon Committee hearings, sa hearings o kaya sa mga kaso-kaso sa korte. So big challenge pa rin ito sa kanila. Kung totoo, tingnan natin kung meron pa silang mga ebidensya maipapakita. Tingnan natin sa resumption ng hearing next month. Matagal-tagal lang nga kasi nautlo na muntik na nawala si Ping. Ha? So yan, no. So ito si Ping, sinabi pa naman niya na kahit peke pa yung signature ng notary public, sabi niya, sa kanya may kredibilidad pa naman itong pahayag ni Guteza. Eh, pero dahil dito sa mga pamemeke, pati si Ping nawawala na rin na pasensya at na nagsisimula na magduda sa kabuuan ng testimonya nitong si Guteza. So yan lang po ang update natin dito sa bagay nito. We will be keeping watch on this issue as we approach the resumption of the Blue Ribbon Committee hearing on the flood control anomalies, kung saan invited si Guteza at maybe si Mike Defensor and also si Si Speaker, former Speaker Martin Romualdez. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.